Hello, it's me, Ate Daisy again. Good afternoon, everyone. So, nagapit nga ni ako di sa motor trade tayo ko sa O R C R ng motor. In-update ko siya ta. Siyempre, sobrang one month na siya. So, baka pwede na siyang maoko. So, ayun na nga. Nakuha ko na siya. In-email na lang sa akin. Binigay ko yung email ad ko. And then, pinicturean sa picture, pinicturean na lang sa cellphone. So, akala ko nga mali yung email na naibigay ko, pero correct naman pala siya.
Phone.
So, nabasa ko pagdating dito sa bahay, nakita ko na yung ipapaxerox ko na O R C R ng aking motor. So, baka next week ko na siya magawa.
Mas kape, oy, kape, oy.
Sa afternoon, um, biyahe na ulit ako papunta ng Oas Delro. So, dumiretso ako. Imbis na pumunta ako ng Ligao, pumunta ako dito sa bahay ng aking best friend. So, pagdating, nagmerienda ako agad. Siyempre, nagutom tayo sa biyahe at sa pag-aantay-antay. So, marami din nakapila kasi doon sa office ng Motor Trade, kaya kailangan natin mag-antay sa ating turn. So, ayan, nilabasan nga pala ako ng tinapay. Tsaka meron akong Milo sa aking bag. So, tinimpla ko yung isa and then nagpapili din ng aking bestie ng Nescafe. So, nagtimpla din ako. Tinimplan ko siya. At tsaka yung tinapay na, ano ba yun?
Okay na.
Gardenia. So, and then, nagpinalamanan lang ng cheese.
Give me the coffee. Give the coffee. Pero ano? Na, pero siyang pinabahal na mo.
Oh, sixteen dollar.
<laughs>
Uy, no, kaning kamot.
Hindi na. Kuha ka na ano dyan. Kutsara harit. Ayaw na ito pala yung sa isa.
No, no.
Ay, yung sa palaman wala man. Kasi kutsara.
<laughs> May lubot.
Okay na ako naglagay. Nang init.
Ganun sa sabi, sorry.
Ang init. Baby, ano mo yung electric fan dito sa atin? Iharap mo?
Sorry.
Yes. Yeah, that's why. Thank you.
There's there?
<laughs> Umpo.
Burp, burp.
Yung nainitan.
Dito sa terrace, mapres ko.
Tapos may swimming pool pa siya, tapos may pa nga.
So, swimming man kayo daw.
Ay, swimming baga kami dito.
Ito na, kita mo kape.
Ah. Gusto mo Taliban?
Yeah.
Ano, Taliban mo na.
It's a runny, yummy, pretty, crocky, delicious, mommy, mommy, cheesy, baby.
Ah.
Bye-bye.
Di pa kape na. <laughs> Kaya ko sa gustas ng kape. <laughs> Kaya ko sa gustas ng kape. Rimati ka na raarog mo. Oh, naroon ko nga sa tinuro ko sa'yo sa mo ganyan nga wallpaper. <laughs> Kaya dito sa umuman sa napalang tigwa ko.
Na? Lamisa?
Di ba dati? Nag-iba nag-iba ako naghanap ng naghanap ng lamisa.
Ah,
Nasa sale. Tapos nga sa tinuro ko pa.
pwede nakasil mo na ng bakal ko. twenty percent gayud.
Style. Tapos usad pa ang may wallpaper.
Nasa na yun, ano, gapon ka, gamar mo. Kasi kaya ito, inarati ang hindi naman naabot.
Parang at least makuha ka di kaya mo siyang baguhan. Di ba?
Good.
Ay, di man matigas man pala.
Pwede mo sa parang suunong sa lining baga.
Mm. Kaya so pwede mo pa siyang patungan na na plastic.
Mm.
Nakabakal na to sa one six eight. Si ate nga niya mo. May ibig siya. Pang table talaga.
So, after magmerienda, so ayan, higa-higa muna tayo kasi parang feeling ko inaantok ako.
Yo, para hindi ka malako.
So, maggugulay daw siya ng kalabasa, tapos lalagyan niya ng shrimp.
Sarado mo na sa screen. Ayan.
Sabi ko, parang ang sarap ka ko niyan lagyan ng konting malunggay. So, kumuha ko ng konti, siguro mga limang pack lang sa ng malunggay. Tapos, saka ko siya pig ali sa tangkay.
Iubakan mo ba? Hindi ko na kaniubakan. <laughs> Amo! Nawa, nawa, kan dekas na uno, pali ko na iubakan. Inugasan ko sa nakan. Uh, depende, minsan kikaw na mo, minsan didiretso na o ali. Minsan di ali. <laughs> Pagluto na. Basta na pila ko di ko na iubakan eh. Pag ako. Magaling may kalabasa. Kubura ko lang ni hey, bong.
Kumal ka ng kilo mo. Binongge.
Gagi, <laughs> may video call pala ni Di. <laughs> Oh, ha? Sarap-sarap na manero. Be, okay na ka, be? Patayin ko na. Kari shrimp. Okay.
So, tapos na magluto, tapos nag-prepare na ako yan, tamagikaw na kami. Eros na ning amoy, and then ayan na, ang sarap-sarap ng gulay. Tapos, so, ano ka so shrimp niya, halo siya ito sa sabaw no gulay, kaya lang siram niya talaga. So, ayan, kain lang muna kami guys. So, after nyan, pagkatapos na mag nagtambay na tambay na pala kami sa rooftop, tama lang init sa baba. Siyempre, toothbrush muna kita bago mag luwas para dire-diretso na kan turog na tagina. Bali uli, matagal-tagal din naman na hindi ako nakabisita dito. So ngayon lang din naman, sabi nga ni tita. So na, napara-para ka na naman baga ngayon, wala kasi na naman ngayon napara-para ha. So minsan kaya daw gusto ko mag-edit, man ako naka-edit ha. Siyempre inisip ko so lapok nung di pa man kaya kadi tinampo, so again parang sainra. So inisip ko pag nag-edit ako wana kina kinabukasan naguran, di na ako makabalik. Makabalik ako pero mahirapan ako. Magparabaklay na akong arayo na ta. So tinampo as in arayo pa. Tapos kung iwawatak man sa motor ito sa unan baka siring yawan kaya siya. So syempre kaya po na to i-timing sa oras, dapat mainit.
Kaya maray ngani ta nung wanang pagidi ko nagginit. Nagtagiti man siya nung pabalik na kami no apon, pero di man siya as in talagang naguran siya. So syempre habang nagikan chika-chika na naman kami, tauli na naman di nagkita. I mean nagkita man pero as in di sobrang ano. So after ni nga din nag-irigda na kami, naglag na at nagturog na. So yun lang for today's video guys. Thank you for watching.